Dito kami ngayon sa ano, sa baklasan ni Bossing. Ito yung mga babaklasin namin, yung mga alum na matitigas guys. Kasi wala kaming mabili ngayon, tag-init. Sobra init. Ayan oh.
Hi guys.
Ito ngayon kami ni paring Archie. <laughs> Naghahalongkat dito ng mga baklasin mga idol. Ito oh. <laughs> Tamang.
Naghahalongkat kami dito guys.
Yan oh.
Babaklasin namin itong mga to. To. Para may
Oh, guys. Ayan si paring Archie ko guys. Ayan ang naghahanap ng mga ano ngayon, baklasin. Wala kasi kaming ki- ano ngayon eh. Olats kami ngayon. Kaya tamang baklas na lang muna kami ngayon tangali. Ayan oh. Wala, wala kaming kinita ngayon eh. Awit. Nasugatan pa nga.